Hello! Ako nga pala si Erickson Baligod, taga rito sa Binangonan, Rizal. Tara, tikman nyo ang aming masarap na cheese desal.
Narito na ang all-time favorite na tinapay ng mga Pinoy, ang pandesal. Amoy pa lang nito, talagang nakakatakam na. Masarap din itong kapartner ng mainit na kape. Tiyak na sulit at busog ka sa iyong almusal. At dahil mahilig tayong kumain ng pandesal, tara na't alamin kung paano ito gawin. Ready na ba kayo? Say cheese! Pandesal!
Narito po ang mga ingredients sa paggawa ng cheese desal o pandesal. 5 kilong harina, tubig, margarine, asukal, asin, yeast, mantika, vanilla, at yung cheese natin. Gayon din, sasamahan natin ng breadcrumbs. Kasama po natin sa paggawa natin ng cheese desal o pandesal ang ating master baker, si Kuya JR. Simulan na natin. Sasama-samahin na po natin ang mga sangkap sa isang mixer, pero hindi po natin isasama ang keso at ang breadcrumbs. Una po, lalagay na po natin ang ingredients natin na asukal, asin, yung yeast, mantika, vanilla, yung harina, at yung margarine. Ang huli po nating sangkap ay ang tubig po. Mga 30 minutes po natin iraran. Harinang ginagamit natin dyan is first class. Yun na po ang ginagamit natin para malambot yung maging texture ng ating cheese desal. Kung gagamit po kasi tayo ng ibang klase ng harina, kung gagamitin natin yung mga third class, mas matigas siyang gamitin. Yung pagmimix po natin, mga 15 to 20 minutes po, pwede na natin hanguin dyan sa mixer ang ating dough at gawin na po natin yung ating cheese desal. Ngayon po, lalagyan po natin ng mantika para hindi lang po siya magdikit-dikit dun sa mixer natin.
Tiyakin po nating malinis ang ating mga kamay sa paggawa po ng cheese desal o pandesal. Bago natin gawin yon, maglalagay muna tayo sa working table natin ng mantika para hindi po dumikit yung dough pag linagay po natin. Hahanguin po natin ang ating dough dun sa mixer at dahan-dahan po natin imamassage po. Gagamit din po tayo ng weighing scale sa paggawa ng ating cheese desal upang matiyak natin na ang timbang ng ating mga dough ay pare-parehas. Ang gramo ng ating cheese desal na ginagawa is nasa 18 to 20 gramo. Pinuputol na po ni Kuya JR para gawing cheese desal yung mga dough po. Pagkasanay na po kayo, pwedeng kahit wala na pong weighing scale, katulad nung gagawin ni Kuya JR. Ayan po. Pagkatapos po niyan, kukuha po tayo ng isang pirasong keso at ipapalaman po natin. Ang pagpapalaman po is mula dun sa dulo ng dough, para malak siya, i-spread po natin at ilalagay po natin yung keso. Ano po. So, ganito po yung magiging texture ng ating cheese desal. Tapos, ilalagay po natin siya sa breadcrumbs. Kung mapapansin niyo po, malaki po yung keso na ginawa po natin kasi po, siya po yung magbe-blend doon sa dough na ginagawa po natin. Makagagawa po tayo ng 500 pieces o piraso ng cheese desal po. Sa prosesong ito, mahigit kumulang isang oras ang paggawa natin ng pandesal o cheese desal natin. Kailangan lang po matiyak natin pag gumagawa po tayo ng cheese desal is nakalock po ito. Kasi pag hindi po yan nilock, mangyayari po doon sa cheese natin is bubuka po yung cheese natin at magiging pangit po yung labas ng pandesal natin. Kaya dapat laging nakasarado to. Pagkatapos natin mailagay lahat ng ginawa nating dough, is hahaluin natin sa breadcrumbs. Yan. Kaya natin ginagawa ito para hindi po magsama-sama yung tinapay natin once na umalsa. Kasi once na umalsa ito, didikit-dikit po sila. Kaya ginagamitan natin ng breadcrumbs para pagka naluto siya, hiwa-hiwalay po siya. Pagkatapos po natin i-mix sa ating breadcrumbs yung mga dough natin, isasalansan na po natin sa ating tray. Tiyakin po natin pag naglalagay po tayo ng ating dough is hiwa-hiwalay po siya. 5 layer, pahalang, at ang pababa, 6. Papaalsahin po ito ng 6 hanggang 8 oras po para sa kinabukasan po. Ilagay po natin ang ating dough sa ating tray. Paalsahin po natin ng 6 na oras sa ating rack. Pag natapos na po ang 6 na oras, ilalagay na po natin ang ating tray sa ating oven. Maghintay po tayo ng 5 hanggang 8 minuto para maluto ang ating pandesal. Pagkatapos po ng 5 hanggang 8 minuto, kukunin na po natin sa ating oven ang ating pandesal. Gamit natin ang gloves at ang ating tong. Ito na po ang ating finished product, the cheese desal o pandesal.
Sa paggawa ng tinapay tulad ng pandesal, sinisiguradong mapaaalsa muna. Eh sa puhunan at kita, siguradong alsa rin kaya?
Alam niyo po ba na sa halagang 450 pesos na puhunan ay pwede po tayo mag-produce ng 500 pieces na cheese desal na pwede po nating ibenta ng 3 piso bawat isa, na pwede tayong kumita ng 1,500 pesos. At kung ibabawas pa po natin ang puhunan nating 450 pesos, ay pwede tayong kumita ng 1,050 pesos.
Ang kanilang mga customer ay lalong dumadami at pagdating na ng mga bandang alas 9, nauubusan na sila ng pandesal or kahit mga 8 o'clock sold out na.
Kuya Eric, ikwento mo naman sa amin kung paano kayo nagka-ideya na sa paggawa ng cheese pandesal, kayo ay kikita.
Nag-umpisa po siya doon sa idea nung asawa ko nung panahon nung pandemic. Kasi naging common yung mga tinapay sa mga tao that time dahil hindi nga makalabas yung mga tao. So, doon nag-start na since na may aral siya pagdating sa pagbe-bake, eh, hindi niya ma-apply. So, bakit hindi natin subukan yung ganong produkto? Kasi yun yung kailangan ng tao that time na nagkaroon po ng pandemic. Doon po siya nag-umpisa at the same time parang nagkaroon kami ng idea na bakit hindi natin ilabas tong product na to para yung iba makatikim din. Malaki po ang pinagbago po pagdating sa kabuhayan po. Kasi ano po siya passive income po siya na daily matutugunan yung pangangailangan mo. Malaki yung kahit papaano po-produce ba niya. So malaki na itulong niya para sa buhay ng aming pamilya.
Nung umpisa, nahirapan din kami sa pag-promote kasi nga dahil nga bago sa panlasa at tunog sa mga tao. So ang ginawa namin, nag-survey kami through online. Tapos mula doon, maraming nagkaroon ng interest. So parang nahook yung ibang mga tao. Satisfy yung mga customer kasi nga po, unang-una, yung lambot ng tinapay is talagang kakaiba dun sa ordinaryong mga tinapay o yung pandesal.
Hindi maikakaila na kahit hindi pa kayo matagal sa paggawa ng pandesal, pero kuya, kuhang-kuha niyo na agad ang panlasa nila.
Dahil alam naman natin ang pagkain, kailangan talagang iniingatan natin dahil number one, sa kalusugan po natin. So dapat po talaga quality, pati everyday po talaga, nagkakaroon po kami ng QA/QC doon para ma-check namin yung lambot at lasa ng tinapay. Tapos yung linis po, talagang mini-maintain po namin mula doon sa umpisa sa paggawa hanggang matapos po. Ang maganda dito, yung ma-serve mo, yung pang-araw-araw ng mga tao, pagdating sa pagkain, yung ngiti nila, yung masatisfy sila. May time kasi talaga na nauubos yung product namin, kumbaga yung supply dun sa demand ng mga tao. So yun yung medyo problema kami kasi ayaw din namin na dumating yung punto na, oo, masarap nga yung tinapay namin, ang problema, nauubusan naman sila. Ang advice ko lang sa mga gustong maghanap buhay o magnegosyo ng katulad ng ginagawa naming pandesal, nandun yung dedication mo dahil kailangan mahalin mo to eh, lalo't kung ito yung magiging isa sa mga panustos mo sa mga pangangailangan mo sa pang-araw-araw. Ibigay lang nila yung sapat na oras at isa pa, aralin po nila dahil lahat ng nagnenegosyo, kinakailangan alamin po yung sistema eh. Dahil kung hindi mo alamin yung sistema, kahit na anong galing mo, kahit anong puhunan na meron ka, baliwala po yun eh. Kasi number one po, yung sistema dapat meron po tayo. Alamin mo po muna mula po dun sa pagpaplano, pagko-costing, at yung marketing. Yung mga tatlong bagay na yun, yun yung napaka-importante sa gustong magkaroon ng ganitong negosyo.
Ang aming pong mga plano, lalo na po sa aming kabuhayan, ay ipinapanalangin po namin sa Panginoong Diyos na ito po ay magtagumpay at lalo na po sa pang-araw-araw po naming pamumuhay ay makaya po namin anuman po yung mga pagsubok at mga suliranin na dumating sa aming buhay. Kaya po nagpapasalamat po kami dahil Sinasamahan po kami sa bawat paggawa po namin araw-araw, lalo na po sa paghahangad po namin ng tagumpay sa negosyo na 'to. Hinding-hindi po kami makakalimot, lalong-lalo na po sa ginagawa po naming paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Dahil kung hindi naman po dahil sa Panginoong Diyos ay hindi rin po kami makakarating sa ganitong tagumpay.
Nagpapasalamat kami dahil mula sa umpisa hanggang ngayon kung nasaan kami, hindi-hindi po namin malilimot yung mga ganitong pagpapala niya. Mahirap mabuhay kapag hindi tayo ginagabayan ng ating Panginoong Diyos. Proud ako na nagtitinda ng cheese desal dahil trabaho ko 'to.